Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal. Tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, baliw na baliw.
So ayan na nga. Sabi, rain is a blessing daw na. Ulan pa more, para dagan blessing kapiste. Grabe, basang sisi. Chada. Maayong adlaw kanyang tanan and welcome dito sa first ever garden wedding sa Hinaguan Nature Park na kung saan ang aking kapatid nga na si Bimbo ang ikakasal together with his love of his life, Donna. At ito yung outfit namin ngayon kasi beige, brown, ang hindi ko alam, pastel brown ang motif. So yan na nga. At it's raining, guys. It's raining pero okay lang kasi it's a blessing and rain or shine, whatever happened, happened for a reason. Kasama ko nga si Jigjag, nagmumukha na po siyang background kanina doon. <laughs> Pero yung color mo na to. At ang pasabog na pasabog. Si, sinong ano mo?
Ha?
Designer mo?
Mama Mary.
<laughs> Mary's Collection, ikaw?
Mama Mary kasi bumili.
Diane Monique from Elegant City.
Wow, Diane Monique, I'm hoping that one day you're going to dress me.
Siya yung ano sa Misa Saan.
Yes, Diane Monique. Pero hindi siya bagay pala.
Thank you, Mama Mary, for my outfit.
Huh? Ikaw, Inday, what are you wearing?
Yes, I choose it's because panagsara ni sa isa ka tuig. So that is minsan lang to, that is garden wedding.
Tagalog. Minsan lang to.
So I would like to thank Mami Gina Antigua for my dress and of course my shoes, Angels Baby to my Mami Kay Espinosa.
<laughs> Bakang naman, bakang. Bakang naman, bakang naman. Who are you wearing?
Sponsored and styled by Kazi Brenda Mage.
Pero kay Ma'am si Gia damit.
And for my earrings, Ma'am G. For my hairstyle, Ma'am G. Thank you.
Kay, tsinelas ko.
Also my footwear.
<laughs> Ako nagbihis sa kanyan guys, pero kay Ma'am si Gina damit yan guys. Buti may nakita ako. So ito na nga. So may LED sila, umuulan na, tinakpan muna ang LED. Ay naku Lord.
Lord.
So dito magulo pa po yan siya kasi dito muna ang unahin dito. After nito, magka-cocktail tapos set up na naman doon. So magpicture-picture muna kami guys ha. Ready? Si Inday muna. Check, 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 check. <laughs> Ulan nga.
Center, center. Okay, 1, 2, 3. One more. 1, 2, 3.
<laughs> Ulagi.
Isa pa. 1, 2, 3.
Inday.
Last one, hiyak. 1, 2, 3.
Go Melmar!
Bayon. <laughs> Abdul Jakul Salsalani.
Hindi, yung pinakasalan bitaw nga taga Pakistani nga gwapa kaayo.
Ah,
Oh, ako yun.
Si Kuan ko to Miss Universe.
Miss Universe? Si may maganda, maganda dato.
Oo, ni maganda.
Ulan na kaayo, guys. Murag thank you Lord for the blessing pero murag Lord ay sa ipaulan pag ayo.
Dili gid kusog kay hayag man po dito oh, wala may
Silong sa toy kay basta na tong outfit. Ulan na po guys, binagyo na po.
Silong sa Ako pa ning hubuon.
Apa. At inulan na nga kami.
Oscar, mag two-piece ko ani mo ning ulan ron.
Tsadang ulan. Unsa kay karang bagyo nga Oscar? Ginoo ko Lord. Wala ron tan unsa oras alas 5. Umuulan na po siya guys. Ayun na po, ready na po ang ating Hi. Ayan na nga, inulan na ang ating <laughs> bagong kasal. <laughs> Mar, dito na kayo magpirmahan, tapos bukas na lang tayo mag-resume. Ang importante, nakapirma na. <laughs> Ready pa naman na si mother, oh. No? Sayang-sayang itong makeup mo, karon mahulas ganito na itong makeup karon. <laughs> Dapat pala swimsuit atong attire para dito sa suba. Ginoo ko, tsadang ulan. Hi! Manlutaw kita ani karon. Napirmahin na para mahuman na diretso eh. Si Ansing na natin ipa-mayor. Ngano nang hanap sa Kamilmar mo nagiulan ta. Ginoo ko.
Hayag man, mawala na kay.
<laughs> Huy, Lord! Minsan lang kami humiling, Lord, ng ganito, please. Ayan ang ulan. Ang cake! <laughs> Woo, it's raining men. Hallelujah. Ginoo ko, Lord. Mawala-wala naman siguro ng ulan.
Wala ron.
Wala sana, Lord. Sakto siguro alas 5 mawala. Kung hindi, change outfit, swimsuit lahat. <laughs> Swimsuit lahat, change outfit. Bayot si Ma'am si Jim. Hello. Ano? <laughs> Ah, di ba?
Pero yung tela niya is pang
Oo, hindi. Pang sopa. Ay, ang ganda naman yan. Kung nakita ko yan, harbatin ko yan. Hindi ko papakita yan. Suotin ko yan. Hindi kayo nagpicture-picture dun. Ang ganda.
Online.
So, ito na. Tanggong na ang ulan. Inulan na po kami.
We will have a one-year break para po sa ating wedding.
Ulan. Hi! Hello! Hi! Andiyan na pala si Mayor. Hi, Mayor. Diyan ka pala.
Shine tayo.
<laughs> Kaya nga.
By Anticons or our Pika Pika's
Saan na itong DI, uy? Hala ba, youth coordinator. Asa dapat ang mga nikurista?
Nakahil.
Bayut, taka hills.
Hilason.
Di na ka ba ko dugma?
Hislason.
Nowhere Hazaan. And of course, the entrance of the head of the utility, Oyong Vlogs. <laughs> And of course, all right. The walking sofa, we have Ma'am G, <laughs> the owner of Mandaue Foam. <laughs> And of course, we have the head of the catering. Sige na. Guys, ingkod na mo guys, dali sa kuan front.
Start na tayo. We're going to start. Basang-basa na po kami. Hi. Pwede na ba kayo manghuli ng mga kriminal? Meron kasi dito eh. Ayaw ko magturo. Eh, dyan na po yung mayor.
Katagpuan at para ba at tayo'y isa. Miss Yoni Kilang. Hindi ko Miss Alma Bukia. Mr. and Mrs. Edelberg. Miss Marie Villarosa. Miss Julie B. Villoy. And Miss Macy Talia T. Amistoso. Isabel G. B. Sainz. Alea Marie T. Amistoso. And Shikinaya R. Bandares. Linda T. Pacala. And
Dear friends and guests, Bimbo and Donna May, this is the great moment of your life and love together. We are here to witness the solemnization ceremony which Bimbo and
Yes, Mayor.
Donna May, did you come here with your own free will to bind yourself forever in the love and service of Bimbo?
Yes, Mayor.
Since it's your intention to enter into marriage, present here today, your commitment to one another. Bimbo, do you take Donna May as your lawful wife?
Yes, I do.
Donna May, do you take Bimbo as your lawful husband?
Yes, I do.
Bimbo and Donna May now lovingly offer these rings to each other as you recite these words.
Yeah!
A big round of applause. And the most important part, you may now kiss each other.
5 seconds! 5, 5! 5 seconds! 10! 5! 4! 3!
2, 1! Unya, dugaya gyud tayo.
Okay, so
Okay na? Ay, sa magawa. Kamod, apil mo.
Ako may pato pa tato.
Apil mo. Ay, sa magawa.
One, two, three. Smile!
One, two, three, smile.
Ate.
Dito sa katisi ta, sir.
Ito na sa kuya, ito na kuya.
Please,
Face to face.
Sa face mo.
Face to face.
Milmara wa jacket magkaraot ka sa view.
Yan. Kiss daw para sa picture. Kiss.
Kiss.
Kiss. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Ninang!
Ninang!
Po, our
Guys, ang ninang.
Doon tayo sa official photographer ko. Ayan.
Okay.
Okay, girls.
So nangabasa na.
Mga ninang, para Pwede na mag-proceed to sa area?
Nangabasa na ba ang tanan? Nangabasa na ba ang tanan?
Kay naa tay pika-pika po to while waiting for the program later on po. Okay? Ayun na nakati, sila sa. Mga ninang, pwede na ito mag-proceed, pwede na maulanan.
Ato naman dito tikaw.
Tara na sa waiting area na.
So, it's raining. Sabi nila it's a blessing, so blessing na lang. Yes na lang. So, pahinga muna kami. Pika-pika dapat dito, pero walang pika-pika. So, tago-tago na nga rin.
Ayun, no,
Tago-tago din sa ulan. Prepare muna for the dinner doon sa, hindi ko alam kung saan ang dinner program. Kaya muna, Mayor.